What's up guys? Welcome to my vlog. So another quick tutorial tayo ngayon guys. Ituturo ko pala sa inyo guys kung paano gumamit ng capcut voiceover. So una sa lahat guys, punta kayo dito sa Play Store. Yan, kung nakikita nyo, CapCut Video Editor. So click nyo lang yan. I-download nyo na. Yan, kung meron na kayo guys, i-open nyo lang yan. Punta kayo dito sa new project. So, pili lang kayo guys. Kung meron kayong mga video na mga parang reels yung gano'n, pwede na dito yan guys. Pwede nyo pindutin yon para pag-practicean. So, sa akin guys, ito napili ko. So, ito. Yan. So, meron dalawang pagpipilian, crop or add. So, dito tayo sa add. So, mabilis ang vlog lang to guys. Hindi naman tayo nagmamadali. Mabilis lang talagang vlog na to kasi nga isang function lang ituturo ko sa inyo. So, voice over. Pag voice over, pupunta kayo dito sa audio. Yan. And then, click record. Yan. Pero hindi muna tayo dyan mag-click record kasi babawasan muna natin yung video na to. Meron kasing ano yan, may sounds kasi yan. So, click nyo lang yan. And then, pindutin nyo lang tong volume. So, kailangan wala tayong naririnig. So, yan. Dapat 0 yan. Yan, naka-0 na yan. So, simulan na natin yung pagbo-voice over guys. Ito. Click nyo lang yan. Tap or press and hold to record. So, sa akin guys, gusto ko tap kesa sa i-hold pa. So, di ba? <laughs> Para mas madali. So, try na natin guys. Ayan, only this time. So, another one tap. So, try na nating i-voice over. So, tatap ko na guys. So, yun guys, napakasimple lang. So, try na natin uling pakinggan. Hindi ko siya ginamit ng external mic guys, pero kung meron kayong external mic, mas maganda para ma-reduce yung noise ng mga nasa paligid nyo, saka mas smooth. Diba? Kasi yung ginamit ko, itong mic lang. So, kung sa inyo, Para sa inyo, para mas maganda yung audio ng sounds nyo, bumili na lang kayo ng Boya mic. Meron naman dyan sa Shopee guys, o kaya sa mga online. So yun lang yung recommend ko guys. So after nung ng pag-voice over nyo, pindutin nyo na tong check na to. Yan, para kahit paano mag-save siya. So ngayon, check na natin kung gumana siya. Pakinggan nyo guys ha.
Yo, what's up guys? Kamusta? Welcome sa pagbablog. Welcome sa <laughs> another vlog. So, ingat kayo palagi. So, bye-bye guys. Ingat, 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 ingat. <laughs>
So yun guys, di ba? Napakadali lang, napaka friendly user nitong apps na to. So try nyo na guys para mas marami kayong videos na magawa gamit ang cellphone kahit wala kayong computer. So yun guys, thank you sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video na to. So ingat, bye bye.